Masarap sa pakiramdam para sa mga taong nagsisikap na mapaunlad ang kanilang kakayahan o magkaroon ng pagkakataon na maitaas pa ang kanyang posisyon. Kaya nga sa tuwing napopromote ang tao, ipinagdidiwang niya ito at nakakatanggap siya ng kaliwa't kanan na pagbati. Subalit kaakibat ng pagtaas ng posisyon ay ang mataas na katungkulan. At kung minsan, hindi naiiwasan na may taong maiinggit sa iyong nakamit. Katulad sa kwento natin ngayon, dahil sa inggit at sama ng loob ng isa sa mga katrabaho ni Sadiq, tinapos nito ang kanyang buhay. Anong inggit nga ba ang naramdaman ng mga katrabaho ni Sadiq? Bakit dahil lang sa inggit, humantong sa kamatayan ang buhay ng binata? Kung interesado ka sa aking kwento ngayon, halika at aking isasalaysay. Bago po tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Shibli Sadiq Ridoymo o tatawagin natin sa pangalang Sadiq ay isang dalawampung taong gulang na binata na ipinanganak sa Chattogram City, Bangladesh. Siya ay nag-iisang anak at nagmula sa isang napakahirap na pamilya, kung saan ang kanyang ama na si Shafiq ay isang truck driver at ang kanyang ina naman si Nahid Akhtar ay isang may bahay. Katulad ng aking nabanggit, si Sadiq ay mula sa napakahirap na pamilya, kaya sa murang edad, napilitan siyang magtrabaho sa isang poultry farm. Ito ay upang makatulong sa kanyang mga magulang para sa gastusin sa bahay at upang makapag-ipon ng pera para sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Nang dahil sa kasipagang taglay ni Sadiq, nakaipon siya ng sapat na pera para muling makapasok sa paaralan. Maliban dito, mula sa pagiging regular na manggagawa, siya ay napromote bilang isang manager sa kanyang pinagtatrabahuhang farm. Kaya buong sipag, katapatan at pagkamasigasig ang kanyang ipinakita at ipinalit sa posisyong natanggap. Kahit na isang manager at mas bata siya sa kanyang mga katrabaho, napanatili niya ang maging isang mapagpakumbabang individual, ang maayos na pakikisama at pakikipagkaibigan sa kanyang nasasakupan. Ngunit sa kabila ng ganong pag-uugali, hindi maiwasan na magkaroon ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan niya at ng kanyang mga katrabaho. Gayunpaman, hangga't maaari, bago matapos ang buong araw, pinipilit nilang maayos ang problemang namuo sa pagitan ng bawat manggagawa.
Samantala, habang ang buhay ni Sadiq ay umiikot lang sa kanyang trabaho, paaralan at bahay, labis itong ikinatutuwa ng kanyang mga magulang. Dahil dito, buong kasiyahan nilang ipinagmamalaki ang kabutihan, kabaitan at kasipagan ng kanilang anak. Ngunit nung gabi ng August twenty-eight, twenty twenty-three, labis na nag-alala ang mga magulang ni Sadiq sapagkat hindi pa umuuwi galing trabaho ang kanilang anak at hindi man lang ito nag-text kung nasaan o anong kalagayan nito na hindi pangkaraniwang gawain ni Sadiq. Gayunpaman, pinagpalagay nila na baka nagkaroon lang ng bagong gawain ang anak o kaya naging labis na abala lamang ito. Ngunit lumipas ang magdamag, walang naging balita ang mag-asawa sa kanilang anak. Kaya naman nagsimula na silang tawagan ng numero ng telepono ni Sadiq. Subalit hindi sinasagot ng anak ang mga tawag o text nila. Matapos nito, nagtanong-tanong na rin sila sa mga huling nakasama o nakakakilala sa kanilang anak, sa mga kasamahan nila sa trabaho, at maging ang may-ari ng poultry farm ay nagbaka sakali na rin silang tanungin kung alam nila ang kinaroroonan ng anak. Sa kasamaang palad, wala ni isa sa kanila ang nakapagbigay sa kanila ng anumang impormasyon patungkol kay Sadiq. At dito na nga sila nagsimulang mag-alala ng husto sa kanilang pinakamamahal na anak. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-aalala, noong umaga ng August thirty, twenty twenty-three, nakatanggap ng tawag ang mag-asawa mula sa numero ni Sadiq. Kaya bago sagutin ang tawag, medyo gumaan ang kanilang pakiramdam ng mag-asawa. Subalit nang sandaling sinugot na nila ang tawag, ang paggaan ng kanilang pakiramdam ay napalitan ng pagkatakot at pag-aalala sa anak. Dahil narinig nila ang boses ng anak na takot na takot, na tila nahihirapan na sa sitwasyon na meron siya sa mga oras na yon. Sa mabilis na pahayag ng anak, sinabi nito na siya ay dinukot ng mga taong hindi niya namukhaan at humigit kumulang isang araw na siyang pinapahirapan ng mga ito sa lugar na hindi niya alam. Matapos ang maiksing pahayag ng anak, biglang naputol ang linya. Kaya naman muling tinawagan ng ina ang numero ng anak na sa pagkakataon na yon, ibang lalaki na ang sumagot. Sa pagsagot ng lalaki ng telepono, sinabi nito na ibabalik nila si Sadiq sa kondisyon na magbibigay sila ng pera na nagkakahalaga ng two hundred thousand taka o one thousand nine hundred dollars. At nagbanta rin sila na papatayin nila si Sadiq kung magsusumbong sila sa mga pulis. Pagkatapos, sinabi na ng lalaki kung saan at kailan nila dapat ibigay ang pera. Matapos ang mga pahayag na yon ng lalaki, agad nitong pinutol ang linya.
Kasabay naman nito ang pag-iyak ni Nahid dahil maliban sa kalagayan ng anak, hindi niya alam kung paano at saan sila makakakuha ng ganong kalaking halaga. Sapagkat katulad ng aking nabanggit, isa sa pinakamahirap sa kanilang lugar ang pamilya ni Sadiq. Gayunpaman, nagawa nilang makalikom ng halagang hinihingi ng kidnapper alang-alang sa pinakamamahal nilang anak. Ito ay sa tulong ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kapitbahay nito. Makalipas ang siyam na araw nang malikom ang pera, nakipagkita ang ama ni Sadiq sa kidnapper. Sa mga oras na yon, dalawang lalaking nakamaskara ang kumuha ng pera at sinabi sa ama na ipapadala nila si Sadiq sa kanilang bahay kaya maaari na umano itong umalis. Bagaman nag-aalala dahil hindi niya kasama ang anak na uuwi, umasa siya sa kanyang pag-uwi ay nandun ang anak. Subalit nang makarating sa bahay, tanging ang asawa lamang ang sumalubong sa kanya. Lumipas ang ilang oras, umaasa pa rin at nagbabaka sakali ang mag-asawa na tutupad ang mga kidnapper sa sinabing ihahatid nila si Sadiq kaya naghintay sila hanggang magdamag. Kaya nang sumapit na ang umaga ng September seven, twenty twenty-three, nang hindi sinasagot ng mga kidnapper ang tawag ng mag-asawa at hindi pa dumarating si Sadiq, nagpasya sila na ipagbigay alam sa mga pulis ang patungkol sa pagdukot sa kanilang anak. Nang makarating sa Raozan Police Station, bagaman naiinis ang mga pulis sa ginawa ng mag-asawa, naiintindihan nila ang mga ito na nais lang nilang iligtas ang kanilang anak. Subalit dahil nga sa ginawa nila, tumagal ng mahigit isang linggo ang paghihirap ng kanilang anak. Gayunpaman, sinimulan agad ng mga pulis ang pag-iimbestiga kung kailan, saan at sino ang maaaring huling kasama ni Sadiq. Batay sa pag-iimbestiga, lumalabas na huling nakita at nakasama ng binata ang mga katrabaho nito sa poultry farm. Kaya naman agad na gumawa ng pagtatanong ang mga pulis sa bawat isa sa mga manggagawa. At lumalabas na may isang taong hindi nakasundo o nakaaway si Sadiq sa mga ito. Maliban sa pahayag ng mga manggagawa, nabanggit rin ni Sadiq sa ina na mayroon ngang nakasagutan ng anak sa isa sa kanyang mga katrabaho. Ito na nga ang apatnapu't anim na taong gulang na si Umongching Marma, isa sa mga katrabaho ni Sadiq. At noong September ten, twenty twenty-three, inaresto at dinala sa istasyon ng pulisya si Marma upang kapanayamin. Sa pulisya, noong una, todo tanggi siya sa kahit anumang paratang sa kanya ng mga pulis. Ngunit kalaunan, umamin na rin ito sa pagpatay kay Sadiq.
Maliban sa walang pag-aalinlangang pag-amin, isinangkot rin ni Marma ang tatlo pa sa kanyang mga kasamahan sa ginawa nilang krimen. Na sa pagkakataon na yon, hindi inilabas ng pulisya ang mga pangalan ng tatlo. Samantala sa panayam, inamin ni Marma na noong gabi ng August twenty-eight, twenty twenty-three, nang pauwi na si Sadiq, dinukot nila ito para maghiganti. Dahil ayon sa kanya, naging iba ang ugali ni Sadiq mula nang ito ay na-promote. Kaya dahil doon, nagkasagutan sila hanggang nauwi ang lahat sa suntukan. At doon na nga nabuo ang plano nila na dukutin si Sadiq. Nang makuha nila si Sadiq, sinimulan nila itong bugbugin. Pagkatapos, humingi sila ng pera sa kanyang mga magulang kapalit ng paglaya nito. Subalit habang naghihintay na mabuo ang perang hinihingi nila sa hindi inaasahan, nakita ni Sadiq ang kanilang mga mukha. Kaya naisip nila na maaari silang isumbong ni Sadiq sa mga pulis. Dahil sa taranta, kumuha si Marma ng mga kutsilyo at walang awa nila itong pinagsasaksak hanggang tuluyan nang nawalan ng buhay si Sadiq. At upang itago ang krimeng ginawa, pinaghiwa-hiwalay nito ang katawan ng binata at itinapon ito sa bangin. Sa mga oras na yon, hiniling ng pulisya na ituro nila kung nasaan ang mga pinira-pirasong mga katawan ng binata. Bagaman hindi na makilala ang mukha ni Sadiq, nakilala naman ng mga magulang ni Sadiq ang ilang gamit at damit ng anak. Kaya kinumpirma nila na yun ang katawan ni Sadiq. Maliban dito, batay sa resulta ng autopsy, lumalabas na katawan nga iyon ng binata. Samantala, matapos makuha ang bahagi ng katawan ni Sadiq at sa pag-amin ng mga salarin, sila ay inarestong lahat sa salang pagpatay kay Sadiq. Sa hindi inaasahan, lumabas sa mga bali-balita na kinain umano ng mga salarin ang katawan ni Sadiq. Ngunit walang pag-amin at walang matibay na ebidensya na ginawa nga ito ng grupo. Samantala, sa kasamaang palad, habang isinasakay si Marma sa sasakyan ng pulis, nagkaroon ng pagkakataon ng mga tao na makuha ito. Nang hindi maawat ng mga pulis ang mga tao sa ginawang pambubugbog kay Marma, napatay nila ito. Kaya bago pa man siya mahatulan ng korte, ang mga tao na ang nagbigay ng parusa para sa kanyang mga ginawa kay Sadiq. Samantala, ang iba pang mga kasamahan ni Marma na gumawa ng paghihirap at pagpatay kay Sadiq ay kasalukuyang nananatiling nakakulong sa bilangguan. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Shibli Sadiq Ridoy. Ako po si G. Maraming salamat.